Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman sa channel ko. Ngayon, may ibabahagi na naman ako na panibagong ritual. At kung bago lamang napadaan, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mai-inlove ng husto sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa, yung ikaw lang talaga ang mamahalin niya habang buhay at siya ay mas lalo pang mai-inlove ng husto sa'yo. Kaya gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At isa itong gabay para mas lalong gumanda ang takbo ng relasyon ninyong dalawa ng partner mo. Basta dapat 100% kang naniniwala sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka o maghanda ka ng larawan ng partner mo, actual photo niya ang gagamitin natin. At pagkatapos, kumuha ka ng panulat at isulat mo sa likod ng larawan niya ang pangalan at apelyido mo ng 3 beses. Dapat pangalan at apelyido mo ang isulat sa likod ng larawan niya o actual photo niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, hawakan mo itong larawan niya, pakatitigan mo ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mai-inlove sa akin ng husto, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos, kumuha ka ng Ziploc o kahit na anong plastic na meron ka at isilid mo itong larawan niya at lagyan mo rin ito ng kahit kalahating kutsarang asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. Basta dapat ilagay niyo po ang larawan niya at yung kalahating kutsarang asukal. At pagkatapos, pwede mo nang i-close yung plastic na ginamit mo at pwedeng dalhin itong ritual kahit saan ka man magpunta at dalhin o itago ito hanggang kailan mo gusto. Hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago ito pang matagalan. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba at pwede mong gawin itong ritual ngayon mismo sa oras na mapanood mo ang video na ito. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.